Uri na pasahero sa jeep. Number one, the model. Sila mga pasaherong feel na feel ang hangin sa jeep habang humahampas ang kanilang buhok sa mukha ng kanilang katabi. Ang sarap kalbuhin! Magan, wow! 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 Number two, the Snorlax. The Snorlax. Sila mga, sila mga pasaherong mahilig matulog. Kala mo pagod na pagod. Ginagawa nilang kama ng katabi nila. Kung makasandal, wagas. Sige pa rin ang pagtulog. Wow! Wow, ah. Number three, the Ochicha Clan. Sila ang mga pasaherong may matang hindi mapigilan ang pagtingin sa katabi nila habang nagtitext. Wow! Number four, the V I P. Sila yung mga pasaherong di alam yung upong otso. Kung makaupo, wagas. Wow! Wow! Mga ganun, no? Kapal na mukha. Kala mo trenta yung binayad eh, no? Sakop dalawang tao. Wow! Number five, the Kris Aquino and Friends. Sila yung mga pasaherong ubod ng arte. Daming reklamo. Kesyo maingay, masikip. Aba, wow. O mag-taxi ka te, no? Number six, The Bottom Line with Boy Abunda. Sila yung mga tao kung makapagkwento sa kanilang katabi. May talk show. Dalas ng mukha ka, linig lahat ng pasahero eh. Kayo lang dito, kayo lang dito ha. Ganon, ganon. Ang sarap pa kayo ng siling na buyo. Hmm. So yun lang, anim lang. Okay.